Na ako'y bagong technique nga ako ang ihatag sa inyo ha. So mo ni gina wala ginaingon sa mga dagko nga mga content creator nga nganong daghan sila followers, dagko po sila mga views sa ilahang mga content. Unya original para daghan og views. Unya ako kay gagmay ra gyapon og views, so mo ni akong gi nakita, guys, kay nat napod ko yung nakita nga tutorials ani. Sundi lang ko ninyo, guys, kung unsay ako ang pinduton para inyo makita. Pindutan nyo inyong Facebook apps. Dayon, pindutan nyo nang sa kilid, dapit sa tuo nga three lines or three dots sa inyong Facebook. Pangitaan ninyo ang settings. Scroll down, pangitaan ninyo ang blocking. Pag human sa blocking, pindutan na po ninyo ang add to blacklist. Pasensya na, guys, ako ang background kay mga manok. Makaihaw kog manok ani ron. Then i-type ninyo sa taas ang report me. So diri niyo makita, guys, kung kinsay ga-report sa inyong mga content. Mao ni rason nganong gagmay kay mo og views sa inyong mga content. Bisag unsa pa nakalami o kanindot sa inyong mga content, kay mao ni ga-report sa inyong, so mao nang rason nga dili gina siya motaas. O bantog ra nga ako ang mga content nga gagmay kaayo no, bisag original na na. Original gipang himo pero wala gyud. So atong himo ni, guys. Ato ning limpyuhon, atong ipang block. O ato na i-block. Kay aron dili na sila magsige og sinamok sa imuha. Then kada adlaw na to ni himuon aron malimpyo ang atong account. Then close. O mao ra itong himuon, guys. Block, then i-close, then block, close. Pa nakabalo, guys, ipalihog kog share sa wala pa nakabalo. Kay para makabalo ang uban, kay ang uban wa pa gyud nabalag. Napareha kita ni gagmay ra kay views nya, mao din ni rason. So mo ni dapat niyong i ipang-share aron makabalo sad ang uban. Atong mga gasugod pa lang dapat makabalo sila ani. Nga mo ni hinungdan nga nung gagmay kay tag views sa atong mga content bisag original pa. Bisag ato pa mga dagway atong ipmumo sa ato ang cellphone. Nya gagmay ra gyapon views, so mo na tagagawas sa nasod. Unya mga dummy account pag gina no. Mm. Ang mga dummy account, sige pang report mo diha permente. Kay makita ra gid mo diha. Mao na inyong trabaho no, tig report. Kay para gagmay ra views ang inyong mga kuan, mga content creator. Hala sige, pang report pa mo diha. So mo na iksagaran nga mang report mo ng gagmay ra kay tag views mo na wala giingon sa mga dagko nga content creator.